แค่อยากจะบอกเธอทำหัวใจของผมละลาย เธอทำหัวใจของผมละลายละละละละลายมองเธอสักทีกี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่นเคย
Hello, good afternoon. Nandito na ako ngayon sa shop at kakarating ko lang galing shop, galing bahay. At dahil hapon na kami ngayon pumasok kasi kagabi napuyat kami mga kasawer kasi nagsundo kami sa airport. At 2 o'clock na kami nakauwi galing sa airport. Kaya medyo napuyat kami lahat. Inang yung mga anak ko nagsamahan sa pagsundo. From nagsukat muna ako sa Summit Hotel kagabi, kasama ko si Kuya Rene. At after nun, na kami nagsukat, nagdiretso na kaming airport. Hinatid lang namin dito sa bahay si Kuya Rene at dumiretso na naman kaming airport na naman mga kasuwer. At yun, napuyat kami kaya hindi kami napunta dito kaninang umaga. Kaya ngayon lang kami pumunta mga 2 o'clock. Kakarating lang namin ngayon mga kasuwer. Eh, yung mister ko, may customer agad, may fitting agad siya. Kaya ayun, nandoon siya ngayon nag-fit. Ako na lang ang nandito sa shop. Tapos yung kasama ko na si Ate Ellen, yung finisher ko, umuwi na muna kasi wala siyang ginagawa kanina dito. Umuwi na lang muna siya. Kaya, ano, yun. Ito, tatapusin ko ito mga kasuwer kasi kahapon hindi ko natapos ito kasi mag-fit ito bukas. Kaya ito lang ang pinunta ko dito mga kasuwer. Tapusin ko ito na maano lang siya tapos ano, mabuo lang siya, madikit ko. At ano naman kami, mamaya-maya uwi naman din kami. Kasi medyo pagod pa, napagod sa ano, sa kakaantay doon sa airport. Kahit walang ginagawa, nakakapagod. Ano, 3 hours kami nag-antay doon sa airport kay mga kasuwer kasi nadili-dili yung flight niya. Tagal umalis yung aeroplano. Hindi agad-agad sila nakasakay. Kaya yun, nag-antay din kami mga kasawer kung kailan siya makasakay. Kahit yung bunso kong anak, nag-ano na. Tara na kami doon mga kasawer, nagbibilang yung paalis, parating. Yun, nagbibilang kami doon ng eroplano. Kung ilan na ang umalis, ilan na ang dumating na eroplano. At ang lamig pa naman doon mga kasuwer kagabi, buti nakadala kaming jacket. Kaya hindi namin masyadong naanuhan ang lamig. Malamig doon mga kasuwer sa parkingan.
Pero yung bunso ko, hindi talaga niya naramdaman yung lamig kasi hindi daw siya nilamig. Hindi talaga siya nag-jacket. Kaya yung sipon ko, ano, nadagdag, parang nadagdagan. Tawa ako nga kagabi sa anak ko. Di, may moon ba? May moon. Ako sabi niya, siguro mga 1:30 na, sabi niya. "Ma, umuwi na yung moon, wala pa si Papa." Umuwi na daw yung moon, wala kasi sa paningin niya yung buwan. Kaya sabi niya, anak ko ng 6 years old, "Ma, nawala na yung moon, umuwi na yung moon." Tawa kami ng tawa, mga kasawer, sa driver namin. Kaya umuwi na daw ang moon, wala pa si Papa niya. Tawa kami ng tawa. Marami ng TikTok ang nagawa ng anak kong dalaga doon kagabi. Yung papa niya hindi pa dumadating. Inip na inip na sila. Lahat. Yung isa namin kasama, yung pamangkin ko, tulog naman tulog kasi malamig doon, mga kasuwer. Tulog naman siya ng tulog. Pero quarter to, ay, mga 1:30, naka-ano na rin siya. Nakalapag na rin, pero ang tagal na naman siya nakababa. At inantay pa namin na naman, inaantay na niya yung bagahe niya. Yun, alas 2, quarter to 2, ano na siya, kalabas na rin yun. Diretso-diretso na kami uwi, hindi na kami kumain, nag-drive-thru na lang kami. Nag-drive-thru na lang kami ng McDo at dito sila kumain sa bahay. Ako, hindi na ako kumain kasi grabe ng antok ko. Natulog na ako talaga, mga kasower. Pero yung sinukatan namin kahapon sa Summit Hotel kagabi, ano sila, siyam. Pero dalawahan. Okay na. Kahit nag-service kami kahapon, kagabi, okay na rin kasi ano mo naman, dalawahan naman yung papagawa nila.
Yung sipon ko, mga kasor, nadagdagan. Kasi sobrang lamig doon talaga, mga kasor, sa airport. Tapos ang ginawa namin, hindi na kami nag-aircon ng sasakyan kasi sobrang lamig na. Ang ginawa namin, binuksan lang namin ang pintuan. Doon lang kami nagsiksikan sa sasakyan. Ay, antok pa ako, mga kasor. Nagising naman ako kanina alas 7. Kaso lang natulog ako ulit kasi parang kulang pa. Plantsahin muna natin ito, mga kasor, para maganda kasi pag nabuo na natin ito, hindi na maplantsa.
Tukso mo gadong ha.